Good morning, good morning, good morning mga kabotchog. So yun, uh, isang magandang umaga at saka isang maulan na umaga. Bale ito, meron akong hawak na papaya. Kasi kagabi nakapulot po ako ng pagong sa kalsada. Yan. So bale nanood-nood po ako ng mga video kung ano yung pwedeng pakain. Sabi naman eh pwede naman po itong papaya. Kanina pong umaga, uh, pinaliguan ko na rin po siya, tapos hinugasan ko yung pinakakatawan niya kasi kagabi ang dumi-dumi niya. Yan, eto na mga kabotchog. Panoorin natin. So ayan po siya mga kabotchog. Panoorin natin kung kakainin talaga tong, yan, pansin niyo medyo ano, nagtatago siya. Yan. Tingnan natin kung kakainin niya. Yan. Ayaw. Ayaw yata papaya mga kabotchog. Mahiyain to. Yan. Try uli natin. Yan po siya sa loob. Ayan. Medyo malinis na siya. Kagabi talaga sobrang dumi niya. Pagong, laki-laki. Mm. Kawawa naman. Iaano ko naman to sa may nag-aalaga.
Ayaw niya yata ng papaya. <laughs>
Try natin ilapag. Ayan. Testing natin ilapag mga kabotchog. Ayan. Good morning. Ayan. Ang laki niya mga kabotchog, grabe. Ayan. Hindi ko nga alam kung anong klaseng pagong to eh. Tingnan natin kung kakainin niya. Ayan. Umiikot-ikot siya. Ayaw yata, busog pa. Kagabi kasi nilagyan ko ng kanin yan eh.
Ayaw pa niyang kumain. Hmm. Yan. Unti-unting lumalapit yung papaya sa kanya. Yan. Yan o. Check natin mamaya kung mauubos niya yan. So, ibig sabihin kinain niya po yan mga kabotchog. Yan. So, hanggang dito na lang muna yung video. Tatakpan ko muna siya. Pero ito may mga butas naman yan. Yan. Ginawa ko po yung isang galon na mineral water. Wala po siya mapaglagyan eh. Yan. Hintayin natin konti mga kabotchog kung kakainin. Yan. Ayaw. Sinipa niya. Ang laki. Mga isang dangkal ko yan eh. Yung pinaka ano niya, katawan niya. Hello, good morning. Good morning, good morning mga kabotchog. Yan, so ayaw pa talaga niya kumain kasi busog pa siguro. Hanggang dito na lang po mga kabotchog ang aking video. Mamaya video natin ulit kung naubos niya yung papaya sa loob. Pero kung hindi, ibig sabihin ayaw niya yan. Palitan natin pagkain niya. Bye-bye!